Bakit ba hindi tayo dapat kumakain pa kung tayo ay pupunta na sa kama o matutulog na? Kailangan pala, kung may oras ka talagang itinakda sa iyong pagtulog, make sure na nakakain ka na mga 3 hanggang 4 na oras prior to your scheduled na pagtulog. Ulit ha, 3 hanggang 4 na oras bago ka matulog. Which means, if you eat your last meal for that day, you need to rest. Magpapahinga ka 3. O sige, huwag na natin lagyan ng 4. 3 oras. Bakit? Pag nakapagpahinga ka ng 3 oras, you are letting your own digestive system to do their work properly and all the organs ay saktong-sakto, tapos nang magtrabaho, tsaka mo ngayon ipapahinga ang iyong katawan. Bakit daw? Pagka po tayo ay hindi tapos nang kumain at nakapagpahinga ng 3 oras bago humiga o matulog, number 1, it can boost your growth hormone. Anong ibig sabihin? Dahil after digestion, yung hormone para sa growth, lalong-lalo na ng mga kabataan, makukuha yung full potential, number 1. Number 2, pag na-digest ng maayos yan, it will relieve heartburn. Bakit? Kasi ang problema natin, after we eat and we lie down, or we tend to sleep na, yung gas spasms, yung acid, nale-level, umaangat tuloy. Kaya nagkakaroon ng heartburn. Pero kung hahayaan mo siya mag-digest after eating, kung kaya mo, 15 minutes, nakatayo ka muna. After eating, 15 minutes para po, yung pagkain mo nandun sa tamang kinalalagyan niya at i-digest properly. So pag ikaw gumanon, matik yan, yung acid aangat, kaya nakakaramdam ng heartburn. Okay, at minsan, pag bangon mo na, may nananatili ng acid dito, nakaangat na yung acid mo, nagkakaroon na tayo ng reflux diseases. Pangatlo, pagka po nakapagpahinga ng 3 oras at hanggang 4 prior to your sleeping, it will definitely get rid of the bloatedness. Yung sinasabi nilang dyspepsia, bloatedness, mawawala yon. Bakit? Hinahayaan mo lahat ng digestive organ na magtrabaho muna. Kasi pag natulog ka, pati po sila nahihirapan na mag-work properly. Pagka po hindi tayo nahiga agad o natulog, alam niyo ba, hindi ka tataba. Yan. Subukan mo na 3 hanggang 4 na oras ang huling kain mo bago ka matulog. It will burn fats. Alam mo ba yung pineal gland? Pineal gland, nasa ating brain. Yes. Yan po ang nagbibigay ng melatonin. Aha. Ang melatonin sa gabi ay it is a hormone, natural hormone, relaxation hormone, ay pumapasok sa spleen, <laughs> sa spleen, na doon siya napupunta sa receptor. Ayan. Sa gabi yan, ha? Kasi sa umaga, mababa ang ating glucose level. Yun. So pagdating sa gabi, tumataas ang ating glucose level. No? Si melatonin, pag pumasok sa receptor, Ang sinasabi na sa receptor na mag-produce siya ng insulin, insulin, yan. So dahil busog ka, hindi ho ganun ang mangyayari. Oo. Kaya ho, yung glucose na dapat masunog, hindi nagagawa tama. Kaya maraming tumataba habang pagka kumakain ng masyado sa gabi. Hindi lang tumataba, maaari ding maging cause kung bakit nagiging diabetiko. Yan, dahil tumataas ang glucose or sugar level sa ating dugo. Ito pa, pag ikaw ay hindi ka agad nahiga, 3 oras pagkatapos mong kumain, tsaka ka nahiga, alam mo ba na mawawala ang iyong laki ng tiyan? Mas maganda kung bago kayo matulog, magpa-digest muna kayo ng kinain nyo ng 3 to 4 hours.